Nay, pwede po magtanong?
Ano?
Pwede po magtanong?
Oh.
Saan po yung ano kasi naliligaw po ako eh.
Hindi totoo yan.
Hindi ko po yung... Kanino pong bahay yan sa inyo yan? Bahay mo yun?
Hindi, hindi, nakatira lang ako diyan.
Naliligaw po kasi ako, hindi ko alam kung saan, saan ako dadaan dito eh. Mag...
<laughs>
Ano po pangalan nyo?
Ah, Ros Fernandez.
Oo, oh, ilang taon na po kayo?
sixty-seven.
Ba, yun po yung bahay nyo, yung pabagsak na. Grabe naman, no?
Yun nga eh, grabe nga eh.
Ano kaya magandang gawin dyan? Kung may, kung may pera lang ako, patayuan kita ng mansion dyan sa ilalim ng kawayan eh. Pwede ba yun?
Oo.
Oh, sige, hintayin mo pag nanalo ka sa loto, papadalahan kita ha.
Hindi totoo yan.
Ah. Oh, nasaan yun? Ihatid mo na form.
Ah, yung form.
Nung ano?
I, hindi pa tapos, hindi ko pa na Xerox.
I D. Hindi pa nasira.
<laughs> Xerox, pwede mo ba akong i-house tour sa bahay mo? Tignan natin yung bahay mo.
<laughs> Wala, hindi mapasok.
Pakita mo sa akin yung bahay mo.
Ayun, nakikita mo, oh, yupi.
Ha? Sa, di ba ako kagatin ng mga aso mo?
Ah.
Tignan nga natin. Nakapaa ka pa. Para, para ang taga ano ah.
Oo. Nagluluto ako eh.
Nang.
Nag, ano ba yan, nagsasangag.
Ano yan? Ano yung papag? Ano yung papag na yan? Ano yung papag? Oo.
Ito, kila Cecilia yan.
Ito talaga bahay mo talaga to?
Oo.
Parang ano na yun. Grabe ka sa ilalim, sa ilalim ng kawayan. Yan si Ate Rose. Rose Fernandez. Kano ano mo si Rudy? Kano ano mo si Rudy?
Ah, iba.
Rudy Fernandez.
<laughs> Wala, artista yun.
Ang ingay ng mga aso mo, bugawin mo yung aso mo. Bugawin mo yung aso mo, ang ingay.
Ay.
Kawayan na, no? Grabe yung bahay ni Ate Rose. Grabe. Buti yung tubig. Buti yung tubig, ano?
Oo nga. Kaya nilagay ko ito doon.
Muntik na ako kagatin. Ha?
Kaya inano ko yan dahil Umakyat, kaya nga ito nga eh.
Hindi naman umaakyat yung tubig doon. Oo. No, sige. Sana may makapanood sa makapanood sa'yo, bigyan ka ng ano? Bigyan ka ng ayuda. Oh.
<laughs>
Oh. Bibigyan ka ng ayuda. Y- yung sa akin, pag nanalo ko sa loto, bigyan kita ayuda. Patayuan kitang mansyon <laughs> sa ilalim ng kawayan.
Ah. <laughs>
<laughs> Yan si Ate Rose, oh, sige. At magpapaalam na ako, may lakad pa kami. Babay nga na.
Ah.
Paalam ka mo.
Ma, bye-bye, paalam. <laughs> Parang kang sira ulo talaga.
Sabi, sabi mo.
Parang kang sira ulo talaga.
Sabi, sabi mo.
Parang kang sira ulo talaga.
Sabi, sabi mo. Subscribe kayo para yumaman si Dante kamo. Subscribe kayo kamo.
Hmm.
Sabi mo.